Bagong palis mga idol. Ah, atong sigaan ni atong tilaob nga kamote mga idol. Ang snack sa karong haponon ba? Ang snack sa haponon. Haponon ba ron kay 4 naman. Dahil akong utol ah. Nagkinubihan og kuan. Kabuong tubig. Diya sa katong nangutana mga idol nga wa pa ako makakuan mga idol. Wa pa tay sanggot-sanggot ron kay napatay ay din eh. Sa katong nangutana pod mga idol nga unsang pagkahitabo ah. Dumbulan di ko mga idol sa kuan sakyanan. Lagpot ko ba. Wala nga na-stop sa gahong vlog ba pila ka adlaw, pila ka semana. Oo. Unsa, salamat po ko mga idol sa katong nag rescue na ako akong mga kauban sa Tracer mga idol. Akong unang pasalamatan. Oo. O labi na sa katong nag-assist mga idol katong mga kapulisan sa Matalom mga idol. Daghang salamat sa tanan sir. Unsa sa katong rescue team, daghang salamat pod mga idol. Unsa labi na sa akong mga kaparentihan, mga kahigalaan. Daghan kayong salamat ninyong tanan. Oh. Wala mo nahina sa karon ang lawog sa akong natiman nga manok mga idol kay hapon-hapon naman. Unsa mga idol kadi man ta makabalhin sa baka mga idol. Ari sa ko diri magkalingaw ko sa huglawog sa manok sa akong manghod mga idol. Kay lain po ning mga buhaton mga idol. Akong irpat lang mga idol nagbalhin sa baka mga idol kay di pa makada sa atong lawas mga idol kay napatay gamay gibati. Kini mga manok ka mga idol, manok ni sa akong manghod mga idol. Tuwa man siya sa masin mga idol. Ako sa lawog ron, ako lang man ang ipangsaburan nila mga idol. Tag duha ka kuan tako, tag duha ka tako ang tawo nga gani. Kutsara, kapinan po na og tunga arong ma duha ka tunga. Hinahinay lang mo ko diri panglawog mga idol kay lain po ning wa tay buhaton mga idol. Kini pong diri sa palibot mga idol, napoy mga garden sa akong mga manghod mga idol. Mao ni mga tanom sa akong utol mga idol, si Utol Itsoy. Taod po sa balayan mga idol kay agitang upo hapit na mo katkat sa imabaw diyan lang ibuhatan og balayan aron mosaka.